Hello, good evening po. Ito po yung batang nalunod sa ilog ng Aklan, si Jhuros Flores po. What's po kayo? Basahin po natin ang nangyari po sa kanya. Ito po, makikita nyo po dito. Ito po ang palace. Encantadia po yan. Napakalaki po. At makikita nyo po dyan yung kanyang picture. Kung paano po siya nalunod. Ito po. Ganyan po. At makikita nyo po rito ang mga hari. Ito po, kaharian, mga hari na nakatira sa kaharian. Diyan po, kaharian, mga hari ang nakatira. At ito po ang egg. Panoorin po natin dito sa bandang gilid. Ito po ang mga engkanto. Nakakatakot po mga mukha. At may makikita rin po kayong krus dyan, di ba po? At napakarami pa po nila dito mga engkanto po. Ayan po. Tunay po talaga na ang ilog po ay napakadelikado para maligo. Kailangan po mag-ingat po tayo. At kung gusto niyo pong magpatawas, spiritual healing, Y T channel Marivic Beleta, please subscribe, support. Lapit lang po kayo, try nyo po. From the Holy Spirit. Salamat po.